Kamusta po kayo, mahal naming mga magulang? Para sa episode na ito, ay pag-uusapan ko ang ilang impluwensya ng mga magulang sa aming mga extracurriculars. Sumasang-ayon po kami na talagang may maraming positibong epekto ang pagsali sa mga ito. Nagkakaroon kami ng bagong karanasan na nagagawa lamang sa labas ng silid-aralan. Sumasali kami sa mga ito dahil alam namin na isang paraan ito para ma-develop ang aming psychosocial skills. Nakikisalamuha kami sa ibang mga tao at nakakaroon ng mga bagong kaibigan. Bagamat may mga positibong epekto ang pagsali namin dito, may mga pagkakataong hindi nagiging kusa ang pagsali namin sa mga ito at naiimpluwensyahan din ninyo ang aming desisyon kung ano at ilan ang sasalihan ng mga extracurriculars. Minsan po, nag-overschedule kayo para ilaan ang oras namin sa maraming aktibidad. Alam namin po na madalas ginagawa niyo ito na maganda ang hangarin ninyo para sa amin. Nais ninyo na kami ay magtagumpay at binibigyan niyo po kami ng pagkakataon para makamit ito. Inaasahan ninyo na nakakatulong ito sa amin sa short term, halimbawa sa pagkakaroon ng mahusay na aplikasyon para sa kolehiyo at sa pagiging malusog dahil sa sports. At sa long term din dahil napapabuti ito ang aming talento. Ngunit, importante po na alam ninyo ang pananaw namin bilang anak ninyo tungkol sa impluwensya ninyo sa pagsali namin sa aming mga extracurricular. Maaaring sumunod kami sa inyo sa simula kapag sinabi ninyo na sumali kami dito, ngunit may mga pagkakataong hindi na po kami nasisiyahan dahil sa mga kadahilanang ito. Una, pag lagi na po kaming sumasali sa maraming extracurricular, nadadagdagan ang pagkabalisa namin. Pwedeng direkta ito dahil sa nararamdamang pressure kung mag-excel sa extracurricular at pwede rin namang indirekta ito. Sa pagsali namin sa madaming extracurricular ay nababawasan ang oras namin para makasama kayo. Halimbawa, tuwing oras ng paglibang, kasama ang kapatid at kaibigan, at tuwing oras ng pagkain. Pangalawa, naapektuhan nito ang emosyonal na kondisyon namin dahil hindi na kami nakakapagpahinga ng maayos dahil sa iba't ibang mga aktibidad na kailangan namin gawin pagkatapos ng pagpasok sa paaralan. Para sa mga solusyon sa problema ito, stay tuned sa susunod na video na part 2 ng episode na ito.